Oh. Solid! Good morning guys. Okay, may bagyo ngayon, signal number two. Ayan guys, kaya wala tayo masyadong upload. Nag-uulan. Uh, ngayon nag-isip ako kung anong magandang kainin, magandang lutuin, yung masabaw. Grabe, lamig sobra. Woo! Ito bali mga kaikik, uh, spare ribs po yung pinabili ko. Okay, maghiwa lang ako ng mga gulay, sibuyas, luya, bawang, kamatis. Ito guys, tong gagawin kong luto ay sariling version ko. Ah, uh, ipagko-combine ko yung style ng Goto Batangas tapos may pagkasinigang. Ayos. So sariling version ko to guys. Hindi ko alam ang tawag dito. Basta ang tawag ko lang siya, gusto ko may sabaw. <laughs> Ito yung luya, yung kamatis. Lagyan ko lang kamatis, dapat walang kamatis. Pero lagyan ko kamatis. Gusto kasi yung medyo may ma, may malalasa akong kamatis sa ano, sabaw. Tingnan natin kung ano magiging lasa nito mamaya. Ayos. Itong vlog natin ay natural na nasa bahay na nagluluto ng mauulam. Hindi to para sa lahat. <laughs> Ito ay ulam namin. Sauce, sariling version. Sarap yan, maraming sibuyas. Ice cream yummy! Ice cream drink. <laughs> Yummy ice cream. Parang mali ah. Luya, dahil may tira akong luya dito. Gamitin ko na to. Pwede namang hindi balatan, pero balatan natin. Pwede na siyang patatas. <laughs> Malaking bagay na marunong ka magluto, no? Kasi unang-una, makakatipid ka. Tapos syempre, makakain ka ng masarap, di ba? Kaya thankful tayo pag marunong tayo magluto. Uh, inaaral naman lahat eh. Actually, hindi talaga ako mahilig magluto. Pero dito ako napunta sa pagluluto. <laughs> May iwang bawang na. Nasa rep.
Mmm, bango. Ayos. Oh. Yes. Ito na yun, pinaghugasan ng kanin. Luya. Ganda. Uy. Uy, ganda siya. Lambot. Kain tayo guys. Uy, lambot.
Pagmasdan ang ulan, unti-unting pumapatak sa mga halaman at mga bulaklak. Pagmasdan ang dilim, unti-unting bumabalot.
Bale, itong luto ko, ginawa ko to. Pinag-combine ko yung Goto Batangas tas sinigang.
Ayun.
Tapos, spare ribs yung ginamit natin. Buto-buto. Kain. Kain tayo.
Kain po.
Ano pa sige.
Kain tayo.
Partner.
First bite.
Ang sarap.
Ha?
Sarap.
So, bale guys, di ko alam ang tawag dito. Tawagin na lang natin siyang Goto Sinigang. Hmm.
Ang sarap.
Sarap. Hindi pala talaga sarap.
Ang lambot. No?
Mm.
Mm. Solid. Malamig na panahon.
Sa pagkakalamig, hindi naman.
Hmm. Pwede yung pauso, no?
Mm.
Ano to yan? Baboy. Yung buto.
Goto Sinigang.
Hmm.
Sarap ang lambot.
Talagang mapapa-extra rice ka pa.
Hmm.
Sir, rice po.
Rice, rice!
Ilan po?
Dalawang takal.
Okay na po yan, sir.
Yun.
Sa inyo po, ma'am.
Isang takal.
Isang takal, sarap.
Isang takal.
Purong laman lang siya, wala siyang taba.
Ang tama na.
Eh?
Tapos, tapos magbabay na tayo.
Diyan, dalawa.
Pwede na mahaba.
Parang mag-inasal yung kapit, ano?
Hmm. Ang lambot to. Hmm. Oh. Hmm. Oh, tutok, tutok mo sa akin. Hmm. Ang sarap. Solid. Guys, sobrang lambot to. Yung buto nakakain, no? Mm. <laughs> Ang sarap. Mm.
Solid pa rin.
Ang lambot, aba.